Baha ang gumising sa mga residente ng Barangay Mabanate, Pilar, Sorsogon ngayong umaga dahil sa ulang dulot ng shear line. Ayon sa residenteng si Ginaline Obsum, halos hindi na makita ang gulong ng mga sasakyang sumusuong pa rin sa lampas tuhod na tubig sa National Highway at maraming bahay ang pinasok ng baha. Sa bayan ng Casiguran, sinuspinde ang pasok sa lahat ng antas sa public at private schools, habang sa Sorsogon City, kanselado ang pasok sa preschool hanggang secondary levels. Inuulan din ng shear line ng Albay kaya nagkaroon ng maliit na landslide sa tabing kalsada ng Purok 1, Barangay Buraguis, Legazpi City. Isang lane lang ngayon ang dinadaraanan sa mga motorista ng mga taga-barangay. Samantala, sinuspende rin ang klase sa lahat ng antas sa Camalig, Guinobatan, Santo Domingo, Bacacay, Pio Duran, Malilipot at Polangui, habang kindergarten hanggang grade 12 lang ang walang pasok sa bayan ng Daraga. Sa Naga City at Camarines Sur, bagamat masungit ang panahon, tuloy ang pasok ng mga estudyante. Sa ngayon, below alert level pa ang mga ilog na tributaries ng Bicol River, pero babala ng PAGASA Bicol River Basin Flood Forecasting and Warning Center, posible ang pagbaha sa mga kalsada at low-lying areas dahil sa pag-ulan, kaya pinaalerto pa rin ang lahat. Sa kapapasok lang na balita, nagsuspindi na rin ng klase sa lahat ng antas sa Camarines Norte dahil sa epekto ng shear line.